Good morning, good morning mga kalaki. Ito na po ang mga 3 digit lucky numbers ngayong pong 8 AM ng umaga. At syempre, ito na po, hindi na natin patatagalin mga kalaki. Umpisahan po natin sa Israel. Israel, kunin mo na ang yung 3 digit lucky numbers na mismo ba Israel. Nako sana po okay na kayo diyan na, na po. Israel 755. Las Vegas 266. Alaska, 314. Saudi,

042 Philippines 135 Thailand 266 Taiwan 784 Malaysia 114 Dubai 930 Hong Kong 679 Singapore 368 China 350 Texas 218 Iyan po mga kalaki, ang mga 3 digit lucky numbers ngayong 8am. I-rumble nyo po yan ha. Good luck.